Okay. Good evening po sa ating lahat at isa pong napakagandang katotohanan na bawat araw na pinagkakaloob sa atin ng Panginoong Hesus, nandito po yung talagang meron tayong time para sa Kanya pong mga salita. Tulad po ngayon, atin pong pag-aaralan ng Galatia o Galatians chapter 6 verses 14 to 15. Dalawa lang naman po eh. Galatians chapter 6 verses 14 to 15 at hindi na po natin patatagalin. But God forbid that I should boast except in the cross of our Lord Jesus Christ, by whom the world has been crucified to me and I to the world. For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision avails anything but a new creation. Panginoong Jesus mismo ang siyang magpapala sa kanyang mga banal na salita. So, dito muna tayo tumutok. But God forbid that I should boast except in the cross of our Lord Jesus Christ. Masama po bang magyabang? Hindi po. Lalo na kung ang ipagyayabang natin ay yung ginawa ni Jesus sa atin. Ano po bang ginawa niya sa atin? Siya po ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo upang bayaran ang ating mga kasalanan, past, present, future. Alam po ba ninyo kung bubulay-bulayin po ninyo ang katotohanan yan? Ito ay napaka-sweet at napakaganda. Mga kasalanan mo na hindi mo pa nakukumit, bayad ng lahat. Dahil ang nagbayad ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagsakatawang tao, nakitulad sa atin, tumira dito sa planeta natin, na kanyang i-create para matupad niya ang dakilang layunin ng pagtubos sa atin, sa ating mga kasalanan. Kaya kung alam mo ang katotohanan yan, yan ang tanging maipagmamalaki mo. Yan ang tanging dapat nating ipagmalaki. Yung ginawa ni Hesu Kristo sa atin. Hindi kayang bayaran tumpasan yan ng kahit na ano paman. Dahil kay Jesus, papunta tayo ng langit. You know what? We are bound for hell. Nung ipinanganak po tayo, tayo po ay talagang nakament para sa impyerno dahil sa sin nature o doon sa tinatawag na Adamic nature na taglay natin. Pero sabi ng banal na kasulatan, sa kagandahang loob ng Panginoong Hesus, Binayaran niya ang mga kasalanan natin sa halip na tayo ang mamatay doon sa krus na yon dahil deserve natin. Siya ang namatay doon kahit hindi niya deserve. Hindi po ba? Tandaan po ninyo, deserve natin ang maparusahan. Pero hindi nangyari dahil niligtas tayo ni Jesus. Hindi rin deserve ni Jesus na siya ang parusahan dahil siya ay perfect. Pero siya po ang namatay para sa atin doon sa krus ng Kalbaryo. It's all about His cross. It's all about sa ginawa niya sa atin. Ayan. Nor uncircumcision, nor circumcision avails anything but a new creation. Wala nang kaibahan ngayon whether ikaw ay Hudyo, kay Hudyo ka, kay Hentil ka, kailangan kang kumilala kay Jesus Christ. Dahil kahit Hudyo ka pa, kung hindi mo kinilala ang Panginoong Hesukristo, mapapasa impyerno ka rin. Dahil kailangan natin ang Panginoong Hesukristo, si Hesukristo at wala nang iba ang lunas sa kasalanan. Kung alam mo ang lunas sa iyong karamdaman, di ba hanapin mo yan sa botika? Hanapin mo yan sa mga nagtitinda ng gamot para inumin. Ganun din, matatagpuan mo ang lunas sa kasalanan kung babasahin mo ang kanyang banal na aklat. Ito ang Bible, nandito. Buklatin natin, basahin natin, araw-araw. Yan ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kaya mag-subscribe na kayo dito at lumago kay Jesus. Amen.